Hello mga kayuni. Ayan, <laughs> dito tayo sa MTR. Ayan po, sa MTR tayo. At pupunta tayo ng Maoshan. Hindi lang pupunta, nandito na tayo sa <laughs> Maoshan. Ayan, mag-storage po tayo. Samahan niyo ako mag-storage. Buhat. <laughs> Grabe, muntik na ako maipit doon. <laughs> Yo, muntik na ako maipit, grabe. Paalis na, sabi na, "Achut, chut, chut, chut." <laughs> Hinila ko na lang yung ano, stripe bag ko. Grabe. Diyos ko Lord, patawad. Maoshan na tayo, guys. <laughs> Ang hirap. <laughs> Ito lang ayoko, mahirap magtawag nito mag-storage. Lang guys, mag-storage kasi ang bigat ng dala ko. Punong-puno yung malaking stripe bag yung bitbit ko. Shout out sa mga <laughs> mag-aano dyan, mag-storage. Ang hirap, di ba? Relate kayo dito. <laughs> Guys, nandito na tayo sa Maoshan. Dito na tayo sa mall. So, ayan. Ito pa rin yung bitbit ko. <laughs> Ito pa rin yung bitbit ko, guys. <laughs> Update, update lang. Mabigat. Mabigat yung dala ko. Kasi malaki yung stripe bag ko. So, i-tour guide ko muna kayo. Ayan siya. Ito po siya, guys. Saturday ngayon pala ngayon dahil mga nag-day off. Shoutout sa mga nagde-day off dyan. Ingat-ingat. Ayan. Tambay sila. Problema ko nito, guys. Ang problema ko nito, guys, wala akong katulong <laughs> magbuhat. Kasi nga, walang elevator doon. Escalator lang meron. Ngayon, bawal ang ano doon. Bawal sa escalator yung, ano ba yun, yung, ito nga, yung mga push cart. Kailangan daw, ano daw, hagdanan ang gagamitin. Paano ko mabubuhat yun, guys? Diba? Paano ko mabubuhat yun, no? Bigat-bigat niyan. Nung nakaraan na nag-storage ako, buti na lang tinulungan ako nung Pinay na magbuhat. Grabe. Ayan guys, tapos na tayo <laughs> mag-deposit, mag-storage. So yun, wala na tayong mga bitbit. Hindi ko na na-video kasi ano, <laughs> syempre <laughs> na busy-busyhan na ako. Ayan, pero syempre nandito na to, total nandito na tayo sa mall, eh maggala-gala muna tayo. At syempre, hindi mawawala yung ating ice cream. <laughs> Syempre napagod tayo magbuhat at magbuhat, maghila. Syempre na ano yung mga muscle natin, wow, muscle. <laughs> Kaya kakain tayo ng ano, ng pampawala ng pagod. Yun. Kakain tayo ng ice cream. Okay? Nandito tayo. Ayan. Ayoko na tumingin dyan kasi baka mapabili na naman ako. Wala na akong pera. <laughs> Ayan guys, sa mga malapit dito sa Maoshan, ayan. Meron tayo, may mga sapatos dito. Ay, maganda dito guys, yung mga sapatos dito kasi ano, magaan. Magaan, parang wala kang ano, parang wala kang sapatos. Magaan buhatin. Ayan.
So, dito tayo. Dito na lang tayo. Ayan. Pa-winter na siya. Naglalabasan na yung mga ano, pang-winter, ayan oh. Mga jacket, ganon. Tsaka yung mga bonnet. Winter na ulit. Mamimiss ko yung winter. <laughs> Ayan. Update lang, nasa Moss Town tayo, guys. Ayan. Zoom ko. Ayan, update yan. Nasa Moss Town tayo. Sa Moss Town tayo, guys. Ayan. Hindi muna tayo na ano, magpapalamig muna tayo. Wala yung amo ko. So, yun. Libre ang ano natin, oras. Hindi tayo masyado magmamadali. Hindi tayo masyado magmamadali ngayon dahil <laughs> free. Free yung oras natin. <laughs> Wala yung amo natin. Nasa China. <laughs> Nasa ano, nasa lugar nila. Nag-ano sila kasi nga holiday. May swimming sila doon. So, yun. Ayan. Ano mga yan? Ang mamahal. Ano yun eh, pangkamot lang sa likod. Mga pangkamot sa likod, ganun. Ang mamahal na, grabe. So, dito tayo dadaan. Ayan, dito tayo dadaan. 1968. <laughs> Tell me what you say. Uy, 60%. Grabe. Magkano ba? Oh, 88. Maganda ba yung bra? Oh, sa mga nag-aano dyan. Ganda ng bra. Ayan. Lambot siya. Grabe pag kinonvert mo yan sa peso. 700. Ito, 59 lang siya, guys. Parang maganda siya. 59 lang. Ano tayo bumili? Ito naman, 50% ang tsinelas. Ang tsinelas. Ang tsinelas, sapatos pala. Ano ba naman yung mga pinagsasabi ko? Tingnan natin yung price. Ang gusto ko ay Nike. New Balance. Ito, New Balance. Tayo sa ano, Adidas. Ito, jacket. Naglalabasan na yung mga winter. Winter jacket. Ito, magkano ito, guys? Magkano to? So, 1,000, guys. Guys, 1,000, guys. Ito, ito, ito. Medyo ano siya. 600. Adidas.